Hello mga friendship. Ito yung una kong proseso. Una muna naglagay ako ng gata, tapos asukal. Tapos nilagay ko na rin ito ang mais para sabay-sabay sila. Magluluto ako mga friendship ng ano, maha. Anuhin muna siya mga friendship. O ganituhin. Hala, paano ko ma...
Yan, namuo-muo. Di pa nga malinis eh.
Tapos yan mga friendship, kailangan halo-haluin, halo-haluin para matunaw. Tapos sunod, isabay-sabay ko na mga friendship, tunawin ko muna. Yan. Yan. Tunawin ko muna yan siya. Tapos sunod, ilagay ko na to ang cornstarch. Kasi, ay. Yan. Tapos, halo-haluin siya. Kailangan kutawin ko muna siya mga friendship. Tapos, tsaka ko isasalang para sabay-sabay siya. Pag kumulo, habang kumukulo siya, maluluto na siya. Ganito ang pagluluto ko ng maha. First time ko magluto mga friendship ng maha. Anuhin ko muna siya kasi kutawin ko muna na para lumapot ang cornstarch. Oh.
Lutong kanto, puro eksperimento.
Experiment lang to mga friendship. Hindi ko alam kung anong lasa. Tapos, kailangan nakatunaw na talaga to siya. Oh, i-post mo muna yan. Mamaya naman. Mga friendship, o yan, oh. Yan ang aking maha.
Si Ate Ida marunong magluto ng maha.
Bili kayo ng condense para malagyan din yung condense yan.
Pabili na, masarap to.